Ang ganda ng dagat at napakalinaw. Kasarap pakinggan ang tunog ng hampas ng alon sa bato, parang nakakawala ng problema. Tingnan mo ang batong ito, nakakamangha. Di naman siya pinatong at mayroon siyang leeg. Hanggang kailan kaya mababali ang kanyang leeg?
Kapurma sa bato eh. Mura magtinuyo, bisag dili.
Pari, may huli na ba?
Uy, nanay! Agbawod. Uy, Ginoo ko. Uy, nanay.
The sound of the waves rushing the shore relaxes your mind and body.
Unsa naman eh? Ngita tag bato ani. Wow. Uy, nanay, Ginoo.
Bossing, wala ba talaga tayong huli dyan?
Makapintas nga balon.
Anak ng patola, wala tayong mapulutan nito kahit butit malamang, hahaha.
<laughs> Pintas ti balasang.